Hello Taurus, and this is your March twenty twenty-five reading. Sa mga Taurus dyan, ito ang inyong March twenty twenty-five reading. So kukuha muna tayo ng mga baraha and aalamin natin kung ano ba ang messages ng universe para sa'yo and ano yung mga advice ng universe para sa mga Taurus. Okay? So you have the Two of Pentacles, Four of Swords, the Hangman, Page of Pentacles, King of Wands, Justice, Ace of Cups, hmm, Nine of Wands, and Queen of Pentacles. Okay? <clears throat> Alright, Taurus, simulan natin. Okay. Taurus, ang energy mo kasi for March twenty twenty-five ay marami kang ginagawa, napakadami mong ginagawa, napaka-busy mo or napakarami mong idea. Hindi mo alam kung saan mo dadalhin ng oras mo, kung ano yung gagawin mo, anong uunahin mo. Okay? Part of that, natatakot ka rin kasi na magpatulong sa iba or gumawa ng something na uh, mag-i-involve ng ibang tao because natatakot ka na baka uh, maloko ka, uh, magkaroon ka ng konting uh, issue with some people, no? So mer- meron kang fear of trusting other people pagdating sa March twenty twenty-five mo, okay? Ang energy mo, Taurus, kasi you have the Hanged Man. Uh, ang, ang energy mo napaka... parang nasanay ka na na parang lagi kang gahol sa oras, lagi kang pagod, lagi kang ang dami mong ginagawa. Napaka, napaka-stressful niya, pero at the same time, nasanay ka na and alam mong parang naging normal na yun para sa'yo, Taurus, no? Tignan natin. <clears throat> Dati kasi, Taurus, uh, alam mo yung pakiramdam na wala, na walang-wala. Alam mo yung pakiramdam na parang wala kang kailangan, wala kang ibang paraan para magkaroon ng konting pera, magkaroon ng konting uh, kaluwagan. But ngayon nakikita ko kasi dito na parang you have the means. Meron ka ng kakayahan para kumilos, uh, magtrabaho, uh, magkaroon ng konting sideline and maghanap ng mas maganda pang trabaho. Parang, parang kang nakakagawa ngayon ng mas marami eh, compare sa dati. You have the King of Wands energy, Taurus. King of Wands is ikaw ito, mentally napakatatag mo. Ang dami mong gustong mangyari, ang dami mong pwede pang gawin, at ang dami mong pinaplano, iniisip na pwede pang mangyari para sa kabuhayan mo and para sa sarili mo. <clears throat> Taurus, nakikita ko kasi dito na yung kakayahan mo, nalilimitahan lang ng available mong energy. Ibig sabihin, kung pagod ka na, hanggang doon na lang, 'di ba? Pero ang dami mong pang pwedeng gawin, Taurus. Nakikita ko rito na yung kakayanan mo, pagka humingi ka ng tulong sa ibang tao, sobrang mas magmumultiply yung output mo or yung kalalabasan ng mga uh, tinatrabahuhan mo. Yung effort mo kasi, nalilimitahan lang. Pero napakadami mong gustong gawin, Taurus. Nakikita ko siyang napaka, nakikita kita na kumbaga gigil ka eh. Gigil yung energy mo to be more. Okay? <clears throat> Taurus, pagdating sa sa buwan ng March twenty twenty-five, there is a possibility na maging hindi fair ang isang area ng buhay mo. Ang ibig sabihin nito is, kunwari, eh, sabihin natin sa trabaho mo ay deserve mong magkaroon ng mas magandang uh, sweldo, ganyan, pero hindi ka binigyan ng bonus, yung ganon. Or somehow parang mafe-feel mo lang sa sarili mo na bakit ganon, bakit, bakit hindi ako yung binigyan ng, uh, ng pansin, yung ganon. May, may something dito na hindi fair para sa iyo eh. Yung iba naman para sa inyo is yung tipong yung tipong hindi ka na, hindi, feeling mo hindi ka na-appreciate, okay? Yun, yun, yun yung nakikita ko siya dito, Taurus. Hindi naman siya ganun kalaki, parang mas more of the, the feelings, parang may pagkatampo lang yung feeling nito. Pero hindi ko siya nakikita na something na nagiging napakalaking issue for you, Taurus. Pero makaka, mararamdaman mo na parang parang may kulang, parang pagka-questionin mo din yung sarili mo somehow. Taurus, nakikita ko dito na yung ibang tao, <clears throat> mga tao around you, Taurus, somehow hindi sila ganun ka-open, hindi sila ganun ka-willing, or feeling mo, no, na hindi sila willing na makipag-usap sa'yo, or somehow meron kang inaasahang, um, inaasahang mga tao pero parang hindi sila, ay, nas, parang hinahanap mo sila pero wala sila. Kung kailan mo sila kailangan, wala sila. Yun yung pakiramdam nito, Taurus. Habang ikaw naman, Taurus, there is a possibility for you na parang malulong ka sa mga bagay na hindi ka karapat-dapat. Mga bagay na, uh, let's say, hindi importante sa buhay mo pero ginagawa mo. Uh, ito yung mga Pwedeng masyado kang nanonood ng T V, alam, pwedeng ganun kasimple. Pwedeng masyado kang uh, nadidistract sa trabaho mo, nadidistract ka sa uh, kung ano yung meron sa harapan mo. Kunwari na lang, uh, may anak ka, tapos yung anak mo kailangan ng, uh, ng attention, ganyan, hindi mo siya nabibigyan ng attention because may iba kang nakikita. And ang, ang, ang parang pinaka dulo nito, ang pinaka root nito, ang pinakasanhi nitong pagkakadistract mo, Taurus, is because parang feeling mo hindi ka napapansin ng ibang tao or parang feeling mo hindi ka, uh, parang kang naghahanap ng attention sa ibang tao. Yun yung hinahanap, nakikita ko ito, pero yun nga eh, busy din yung ibang tao. Okay? Anong advice sa'yo, Taurus? Taurus, in March twenty twenty-five, kailangan mong maramdaman sa sarili mo, kailangan mong makita and ma-appreciate. Okay, bago ang lahat yon, kailangan mong huminto. Tapos pansinin mo yung sarili mo, ano yung meron mo? Um, may tirahan ka ba? Sino yung mga taong kasama mo? May kinakain ka ba ngayon? Kailangan mong maging appreciative kung anong meron mo. Tignan mo yung sarili mo, gaano ka kaswerte ngayon. I-appreciate mo. Kumbaga, tumingin ka minsan sa sarili mo eh. And sabihin, tanungin mo sarili mo, ano yung, ano yung magandang kong pwedeng pagpasalamatan sa Panginoon. And ito yung mag-ground sa'yo, ito yung magbibigay sa'yo ng dahilan para mas maging uh, malapit sa sarili mo, para mas maging centered ka, para hindi ka naliligaw at hindi ka nadidistract. Kasi kung hindi mo daw gagawin yon, Taurus, nawawala yung values, nawawala ka sa sarili mong paninindigan, nawawala ka sa focus mo. So ito yung nakikita ko dito, Taurus, na pinaka uh, advice para sa'yo for March twenty twenty-five, okay? So, kukuha na tayo ngayon ng advice cards. Ang una mong advice card ay Freedom. I possess the power and the free will to create my own happiness. Walang makakapag, walang makakapigil ng gusto mong mangyari. Kung gusto mong maging masaya para sa sarili mo, kailangan mong gumawa ng something. It, ik- ikaw ay meron kang, meron kang kalayaan to do what you want, Taurus. So, huwag mong kakalimutan yung part na yon. Next is, you have imagination. Ang next card mo ay imagination. I embrace and nourish the creative aspect of my mind. Madami kang naiisip, Taurus, madami kang pwedeng gawin at napakaraming ideas na dumadating sa'yo na pwede mong gawin, and that is your strength. <clears throat> Ang dami mo kasing ano, Taurus eh, ang dami mong mga uh, naiisip na idea. Sa dami mo nga na pwedeng gawin eh. Ang dami mong pwedeng, ang dami mong ginagawa, ang dami mong pinagkakaabalahan, Taurus. Kaya, kaya punong-puno ka ngayon ng creativity, and that is something na ma- magagamit mo para pagandahin pa ang takbo ng iyong sarili. Ang next advice card mo ay not the right time. May mga bagay na hindi mo dapat pinipilit. Kung meron kang hinihiling na sobrang gustong-gusto mo, baka, baka hindi pa ito yung tamang panahon. Huwag kang masyadong mainip, Taurus, kasi may, may, may ibibigay din naman ng Diyos sa'yo kung ano yung para sa'yo, kaya huwag kang masyadong naiinip. Ang next card mo is, uy, <laughs> within the next few months. Ayan, it's not the right time, but it's within the next few months. Kung hindi man ngayon, Taurus, wag, wag mong, wag kang maiinis na bakit ang tagal-tagal, bakit hindi pa ngayon. Pero darating yung panahon na ito, sinasabi na sa'yo, it's within the next few months. Kung ano man yan ang, kung ano man ang hinihiling mo, Taurus, meron at meron yan para sa'yo. Next advice card, hydrate. <clears throat> Taurus, baka naman nakakalimutan mong uminom ng tubig. Literally, kailangan mong uminom ng tubig, no? For some reason, ito yung sinasabi ng card sa'yo. Ang next advice card mo is abundance planning. O ayan, mag-budget. Taurus, hindi sa lahat ng pagkakataon ay kaya mong bilhin ang lahat at kaya mong uh, manglibre or sumagot ng kung ano-ano. You need to plan. You need to plan kung paano mo, kung paano mo uh, gagastusin yung pera mo, kung paano mo gagawan ng uh, diskarte yung mga yung mga paggagastusan mo sa buhay, ano yung mga activities mo na gagawin mo. You need to plan it, Taurus. Um, minsan napaka ino, inaano natin eh, uh, tawag dito, hindi natin binibigyan ng importansya yung pagpaplano, lalo yung pagbabudget. Pero for you, ito yung sinasabi ng uh, cards. Okay? Ang next advice card mo is contemplation. Bigyan mo ng time para mapag-isip-isip, makapag-isip-isip ka sa sarili mo, sa napakaraming tumatakbo sa isip mo, sa napakarami ng gusto mong gawin. Bigyan mo ng time na mag-isip-isip kasi dun mo mapaplano sa sarili mo, dun mo maiisip na o ano yung mas importante or alin yung dapat mong pagtuunan ng pansin. And malay mo, minsan sa kakaisip mo, dun mo pa ma-formulate yung mas matindi mong, mas malakas mong plano para sa <clears throat> Para sa career mo or para sa sarili mo, kung ano man yung iniisip ninyo. Ang next advice card mo is show your support. Kailangan mong magbigay ng, um, anong tawag doon? Kailangan mong ipakita sa mga tao or sa mga, sa mga taong nangangailangan ng tulong mo na andyan ka para sa kanila. Hindi mo naman kailangan gumastos magbigay ng pera, pero iparamdam mo na andyan ka kasi may mga taong nangangailangan sa'yo, may mga taong uh, hinihintay na uh, marinig mo sila, mapansin mo sila, and matulungan mo sila. Kasi madami ka kasing kayang gawin, Taurus eh. And likas kasi sa mga Taurus yung um, maasahan, ganyan. So you need to be there for people. At least man lang ipakita mo yung, yung naandun ka. Okay? <clears throat> Ang next advice card mo is have patience. Love is patient and kind always. So, sa lahat ng ginagawa mo, yun, maging pasyente ka lang. Yun nga eh, sinasabi nga, diba? Maghintay ka. Darating din yan, Taurus. Darating din yan. Okay? Kailangan mo lang sigurong uh, lagpasan yung mga bagay na uh, challenges na huma- hinaharap ka, na pakiramdam mo minsan eh, ang dami mong ginagawa, ang daming challenges. Tapos parang, parang, parang nakakainip. So have the patience and always uh, approach everything with love. Next advice card mo is ask for help. What do you really need? Be willing to accept support. Kung hindi mo kayang humingi ng tulong sa ibang tao, you know, ask God for the support. And siya na ang magbibigay ng tao para sa'yo. Siya na ang magbibigay ng, uh, ng means para sa'yo na para ikaw ay magkaroon ng suporta. Kasi, <clears throat> ang dami mo talagang gustong gawin eh, Taurus. Alam mo, hindi mo kayang gawin lahat to. You need to ask help. You need to ask help and you need, you will be supported by the universe. Next advice card mo is white, source, divinity, and enlightenment. Always seek the highest energy na nagmumula sa taas, na nagmumula sa divine, sa kung saan mabi-, makukuha mo yung mga sagot mo, kung saan mas magi-, maliliwanagan ka, kung ano yung binibigay na direction ng, ng Diyos para sa'yo. Okay? Next advice card is purple, third eye and clairvoyance. Alam mo, napaka-intuitive mo, Taurus. Sa dam-, sa creativity mo pa lang eh. Um, Kasama na dyan yung minsan may naiisip ka, may kutob ka, mayroon kang gustong gawin, may mga, may mga naiisip kang pwede pang mangyari, ganyan, or mayroon kang mga, um, let's say, um, paano ba? Ano yung minsan parang may gusto kang gawin pero hindi mo alam kung bakit gusto mong gawin. Or parang may naiisip kang idea pero hindi mo alam kung saan nanggagaling. Yun yung intuition. So you need to follow that or, or makinig ka sa sarili mong uh, uh, intuition because malakas eh. Andyan, no? So, next advice card tayo. Striving. Eventually, the individual ego's drive to make things happen falls away, replaced with a relaxed, trusting openness to answers as they arise. Thank you, Divine, for letting me move with the flow. So, wag kang mawalan ng pag-asa. Alam mo, go lang, push ka lang, push mo lang yan. Ito, talagang uh, mag-pierce, mag, mag, uh, ano tawag doon? Mag-pursige. Gawin mo lang yung trabahong meron dyan, one at a time. You don't need to be stressed. Hindi mo kailangan na, mapa, na mapagod ka agad. Alam mo, ang ang ginagalaw mo dito kasi hindi naman hindi naman pabilisan eh. Pero kailangan mong siguraduhin na everyday eh kumikilos ka and ginagawa mo yung ang lahat ng makakaya mo para sa goal na gusto mong mang, mga makuha o yung, yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo. Ang next advice card mo is self-love. Show me how to love myself. Show me how to take care of the inner child. Show me how to be kind within. When you step into self-forgiveness, so much can change on the outside. So huwag mo kakalimutan na mahalin mo yung sarili mo, Taurus. Importanteng importante yan kasi pagka mabibigyan mo ng pagmamahal ang sarili mo, lahat ng pwede mong, lahat ng gagawin mo, lahat ng um, sasabihin mo, lahat ng energy uh, <clears throat> gagawin mo, maganda yung, maganda yung magiging effect. And mapapansin mo yan na parang sa lahat ng kausap mo, sa lahat ng katrabaho mo, nabibigay mo yung ganong kalmado lang. Kalma lang, di ba? Next advice card. Take divinely guided chance. All positive change and successful ventures involve a degree of risk, and you are ready to follow your divine guidance to new territories as you leave behind that which is comfortable and familiar but no longer appropriate for you. You make room for new and more meaningful opportunities. Taurus, may mga bagay na pwedeng binibigay sa'yo at may mga bagay na parang may mga taong Medyo minsan uh, parang hindi mo na nakagiging ka ka-okay. Okay lang yun. Kumbaga wag mo nang pipilitin, wag mo na masyadong uh, bibigyan ng kung anong sakit ng damdamin yun kasi minsan uh, tinatanggal ng ng divine yun, tinatanggal yun for you para magkaroon ka ng space. Okay? And yun yung, yun yung minsan kasi parang dumaan lang para sa'yo and that's fine. Next advice card mo is release resentments about money. Yes, the money system of the world can seem upsetting, but holding resentments about finances just pushes your abundance away. Instead, see money as a tool you can use to better the world, and this shift will help you attract support and golden opportunities. So, wag mong iisipin na, ang, na minsan parang parang ang konti ng pera or parang ang bagal ng dating ng, ng abundance or parang feeling mo minsan eh kapos na kapos. Tanggalin mo yun sa isip mo kasi yun yung yun yung mga bagay na hindi mo uh, tawag dito, kumbaga kung hindi mo na-appreciate yung meron mo ngayon, paano mo ma-receive yung mas bongga pa? Okay? Yung mas pwede mo pang mataas, mas mataas na energy, mas mataas na swerte, mas mag- mas magandang opportunities, paano mo siya makukuha kung hindi mo i-appreciate kung mer- yung meron mo ngayon? So, wag mong bibigyan, wag mong lilabelan ng anything na negativity ang money. Okay? So, para sa mga nagba- nag nanonood pa hanggang sa point na to, thank you so much. Kung gusto ninyo ng free quick reading, follow me sa Facebook, Hula Juan, and hanapin ang post na free reading and comment nyo doon ang tanong ninyo. And yan yung reward ko para sa mga taong nakanood hanggang dito sa dulo. So, comment lang kayo doon for a chance na masagot ang inyong question sa isang YouTube live sa March twelve, Wednesday night. Okay? Philippine time. As long as nakabukas ang comment section, pwede pa kayong magtanong. Okay? So, comment na and I'll see you there.